Hindi ko naman sinasabing nakukulangan ako sa serbisyong ginagawa o ibinibigay ng misis ko. Nataon lang talaga na nanghihinayang ako sa perang naiabot ko ng lihim sa yaya ni Angelo. Ang hirap kasing tumanggi, lalo na kapag babae ang lumalapit sa akin. At pakiramdam ko ay guilty ako na hindi ko napakinabangan ng personal ang pera. Kahit pa sabihin sa amin nagtatrabaho si Flora, at sa bagay naman na iyon ay meron siyang sahod. At dahil sa pangyayaring iyon, naisipan kong bolahin si Yaya ng lihim. Kasabay ng bawat paglapit niya sa akin kapag nangangailangan siya ng pera para ipadala sa kanyang magulang daw sa probinsya. O di kaya naman kapag wala sa bahay si Mrs. Naintriga kasi ako sa kung mahusay ba si Flora dahil gusto ko ang paraan niya ng pakikipagbiruan kapag wala si Mrs. At kung ano ba ang kulay ng bukana ng buluwagan dahil morena si Flora. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Marami ang nagsasabing swerte ang pagkakaroon namin ni Mrs. ng anak na special child. Hindi dahil si Angelo ay bunga ng pagmamahalan namin ni Mrs. Yun ay dahil literal daw na may dalang swerte ang pagkakaroon namin ng anak na tulad ni Angelo. Hanap buhay, kalusugan at maging sa relasyon daw. Bagamat magkaiba kami ng pinaniniwalaan ni Mrs., makakatulong daw si Angelo bilang anak namin at bilang mag-asawa na may magkaibang paniniwala. Na para sa isang taong tulad ko na tanging Diyos lamang ang pinaniniwalaan, ay oo na lang. <laughs> Tawagin mo na lang ako sa pangalang Alex, 45 years old, at syempre, tulad ng iba mong tagapakinig o mambabasa, ay nais ko ring mag-share ng kwento. Actually ay hindi ko inisip na aabot ako sa pagsulat o sa makabagong paraan, email. Natutuwa kasi akong marinig ang iba't ibang kwento mula sa iyong channel. At madalas iyon kapag ako ay nag-iisa, nagmamaneho o di kaya naman ay nais lamang magpalipas ng oras. At ito ay tungkol sa akin mismo at sa naging yaya ni Angelo, yung anak namin na special child.
Bagamat aminado ako na medyo dismayado nang isilang ang bunga ng naging pagmamahalan namin ni Mrs. Sapagkat mula pa lang sa kanyang pagsilang, mula sa 9 months sa sinapupunan ni Mrs. ay kita agad na hindi siya normal. Pinabinyagan at pinangalanan namin siyang Angelo at habang lumalaki ay lalo pang nakikita ang pagiging iba niya sa normal na bata. Hanggang sa makilala nga siya na isang special child. Nahirapan kaming mag-alaga ni Mrs. dahil kapwa kami may trabaho at masasabi kong hindi madali ang magkaroon ng special na anak in many ways. Maigi na lang at pareho kaming may posisyon sa company na aming pinapasukan at medyo may katagalan na rin. Kaya lang, kinailangan talaga ni Mrs. ang mag-resign sa trabaho para makapokus siya ng pag-aalaga sa noon ay lumalaki ng si Angelo. Wala namang problema sa pagre-resign ni Mrs. dahil napaghandaan na namin kung sakaling darating ang araw na iyon, kung sakali nga na magkaroon kami ng anak dahil pareho kaming nasa probinsya ang magulang. Wala naman kaming binabayaran sa bahay maliban sa buwan ng tubig at kuryente dahil ang tinitirahan namin bahay ay kuha ko pa simula noong maregular ako sa trabaho. Halos wala nga akong naipon dahil doon sa bahay. Ipinagawa ko na rin kasi iyon at isa kasi ang bahay sa aking pangarap na magkaroon ako. At siguro, isa rin yun sa naging pundasyon ko kaya ako ang pinakasalan ni Rose Ann na ngayon ay tinatawag kong Mrs. Ilang taon din akong solo sa pagkayod para sa aming mag-anak. Hanggang sa noong makaluwag si Mrs. ng pag-aalaga sa anak namin, ay naisipan niya ang magpwesto ng maliit na tindahan sa harap lang din mismo ng bahay namin. Naiinip daw kasi siya kapag tapos na niya ang ilan sa gawaing bahay. Naging maayos naman ang lahat at parang gusto ko na ring maniwala na may dalang swerte sa amin si Angelo dahil sa smooth na pasok ng blessing sa amin. Maayos na pagsasama namin ni Mrs. At syempre, dahil iisa pa ang anak namin, ay walang pag-aalinlangan kami kung magpaputok, magpasambulat sa bawat pagkakataon na magkasama kami at aming maisipan. Hindi uso sa amin ang sa labas, lalo na noong lumalaki na ang panganay namin. At pansin kong dahan-dahan na rin siyang nakakaintindi at nagiging magaan na ang pag-aalaga ni Mrs. Ay naghangad din kami na masundan para magkaroon ng kapatid si Angelo. Lahat ng sagupaan namin ay natatapos sa loob ang malagkit na pagmamahalan. <laughs> Pero talagang mahirap para sa amin ang makabuo kahit anong dami ang naipon at ilabas na pagmamahal kay Mrs.
Hanggang sa makatanggap si Mrs. ng offer at pinababalik siya sa dating company na kanyang pinapasukan. 10 years old na noon ang panganay naming si Angelo. At hindi namin iyon expected dahil almost 11 years o 12 years na nga ang lumipas. At noong mapagdesisyonan ni Mrs. na tanggapin ang alok ng kanyang dating company, ay kumuha kami ng magiging yaya ni Angelo. At sa bagay na iyon, dahil babae ang kukunin ay ipinaubaya ko na kay Mrs. Ang inasahan ko ay maganda, bata at dalaga ang kukunin ni Mrs. Kaya lang, dalaga nga. E sa itsura, kere naman. Morena, 28 anyos, pero wag ka dahil sexy ang yaya ni Angelo. Nalampas balikat ang buhok, na halos kasing taas lang din ni Mrs. Maybe 2 months or 3 months yata na sinanay ni Mrs. si Angelo kay Flora at si Flora kay Angelo, na kanyang magiging kasama sa bahay. At the same time, kung hindi naman kalabisan sa kanya iyong tindahan at ilang gawain sa bahay kung trip niya. May sarili naman siyang kwarto kaya walang problema. Ang labada naman eh nagpapalondre si Mrs. dahil Monday to Friday lang naman ang kanyang magiging pasok. Simula nang muling magbalik trabaho si Mrs., wala naman kaming naging problema sa pagitan ni Yaya Flora at ng anak naming si Angelo. Madali nga silang nagkasundo dahil hindi naman sa pang-aano, eh tulad ni Angelo kung minsan parang ganon din si Yaya Flora. Kaya lamang habang tumatagal siya sa amin, ay nagiging palabiro si Yaya. At kung magsalita siya ay malalim at para bang laging may ibig sabihin. Pero yung pagbibiro sa akin ni Yaya kapag alam niyang wala sa paligid si Mrs., kung minsan ay nagbibigay ng ibang kahulugan para sa akin. At sa isip ko, mahilig siya kung sakaling darating ang araw na magkakaroon siya ng asawa. At bukod sa pagiging palabiro ni Yaya Flora, nagkaroon na rin siya ng utang kay Mrs. dahil sa madalas niyang pag-cash advance dahil ipapadala di umano niya sa kanyang pamilya sa probinsya. At noong minsan na sa akin siya nagsabi dahil sa nahihiya na raw siya kay Mrs., ay naisip kong abutan na lang siya ng pera at huwag nang ipaalam kay Mrs. Bagay na unang maling hakbang na aking ginawa. At dahil sa pagiging pala cash advance ni Yaya Flora, naisipan ni Mrs. na isara na ang tindahan sa takot na malugi.
At kung bakit ko nasabing maling hakbang ang aking ginawa, naabutan ng pera si Yaya Flora. Yun ay dahil kapag naibigay na ni Mrs. ang kanyang sahod na kaltas na ang kanyang advance, ay sa akin naman siya lumalapit. Noong una ay malinis talaga ang aking intensyon at iyon ay tulungan si Yaya Flora para ma-reach ulit niya ang buong sahod. Lihim ko siyang inaabutan ng panggastos, tutal naman, eh siya ang naiiwan sa bahay. Kumbaga, bukod sa anak namin ni Mrs. na special, eh yung bahay at ang lahat ng meron kami doon. Kumbaga, bonus na niya mula sa akin. Kaya lang naging spoil naman si Yaya Flora hanggang sa parang nanghihinayang na ako sa perang naiabot ko ng lihim kay Yaya Flora. At dapat ginastos ko na lang iyon sa bagay na aking napakinabangan. Nahawakan, basta ganon. Dahil may sahod naman si Yaya Flora sa bahay, then wala naman siyang binabayaran. Hanggang sa tuluyang pasukin ng masamang hangin ang aking kokote. Sa buong buhay ko kasi, si Mrs. lang talaga ang babae na dumaan sa akin at napasabugan ko ng dinamita. At naisip ko dahil morena si Yaya, eh ano nga kaya ang literal na kulay? Eh si Mrs. naman kasi maputi. At hanggat hindi ako nakakatry ng iba, eh si Mrs. ang numero uno. Kaya naman naisipan kong bolahin si Yaya Flora at sabayan ang kanyang mga kakaibang biro kapag wala si Mrs. Para ba siyang bundok na dahan-dahan kong inakyat. Maingat dahil nasa pamamahay namin siya ni Mrs. Eh ayokong magkamali. Baka mamaya eh sarili kong pamamahay, mapalayas ako. <laughs> At isang araw habang nagtitiklop ng mga damit si Yaya Flora. Hapon iyon pag uwi ko galing ng trabaho. Dahil nauna ako kay Mrs., napag-usapan namin ni Yaya Flora ang karanasan. Medyo malandi ang topic at doon nasabi niya sa akin, ganoon lang raw siya kung magsalita. Pero sa edad raw niyang iyon, kahit nagkaroon na raw siya ng 4 na boyfriend, ay never pa raw siyang nagpalinis ng kanal na nagpatalino sa akin para makauna at nagpaningning ng aking mata matapos ang aking narinig. Ganito lang kasimple ang ginawa ko. Kung gaano siya na-spoil sa akin kapag inaabutan ko siya ng pera, ganoon din ang ginagawa ko. At ang lahat ay nagsimula lang sa simpleng holding hands. Doon ko nalaman na may pagkabinibining Filipina rin pala si Yaya Flora. Dahil natakot din siya na baka raw makita siya ni Mrs. Eh mawalan raw siya ng trabaho. Sabi ko naman, hanggat wala siyang pinagsasabihan tulad ng lihim kong pag-aabot ng pera, walang makakaalam kundi kaming dalawa lang.
At sa patuloy na pag-usad ng bawat oras at araw ay pansin kong may binago sa sarili si Yaya Flora. Pagkasama namin si Mrs. pero kapag wala naman si Mrs. ay doon na lumalabas ang tunay na kulay ni Yaya Flora na ako mismo ang nagpalabas. Bagay na hindi pa rin dapat pakampante kahit wala si Mrs. Dahil kako kahit special si Angelo, may makita iyon at masabi kay Mrs. eh magsisimula iyon ng kanyang pagdududa. Iba pa rin ang nag-iingat. Maigi nang walang gusot kesa mag-ayos ng gusot. Hanggang sa tuluyang maakyat ko ang kabundukan na pinagtiyagaan kong akyatin at marating ang templo ng brown na bato. Brown siya. <laughs> Doon pa lang ay kita ko na agad ang pinagkaiba. Ayon kay Yaya Flora ay panglima na ako sa climber na umabot doon. Ang dahilan kung bakit raw nagkaganoon ang kulay noon. Sabi niya sa akin ay matingkad pa raw iyon sa brown dati. <laughs> Ewan ko, kwento niya yun eh. <laughs> Meron din naman kasi akong mga napapanood pero syempre iba yung ikaw mismo ang nakasaksi, di ba? At para sa mga kolokoy ding tulad ko, trophy yun. <laughs> Ayaw ko mang maniwala sa sinasabi ni Yaya Flora na di umano'y ni minsan ay hindi pa raw siya nagpalinis ng kanal. Ay totoo pala dahil ako mismo nahirapan. Dahil lang umabot sa pagkakataong maluwag na sa kanyang kalooban ang magpalinis ng kanal at isuko ang nagtigasang mga talahib, ay biglang nagbago ang kanyang isip dahil hindi raw niya kaya. Dati na raw niya iyong gustong isuko pero masakit raw sa kanyang damdamin at baka hindi niya kayanin. Kaya naman to the comfort ang Tito Alex nyo until we finally made it. At sana lang walang mahalata si Mrs. Ilang araw ang lumipas ay medyo okay na raw ang pakiramdam ni Yaya Flora. At kahit ganoon raw ang ganap sa kanyang unang pagpapaturbo, <laughs> ay nagustuhan naman raw niya at sana sa susunod raw ay hindi na ganoon. Madilim siya, para siyang tuhod ang kulay. Hindi na ako nagtanong dahil wala namang dapat ipagtaka. Pero kung naulit pa ba, ang sagot ay hindi na. Hindi ko alam kung himala ba o nataon lang. Nagkaroon kasi ng sunog sa company na pinapasukan ni Mrs. at nataong gabi. Tapos ang kanyang department ang napuruhan at nang dahil doon, eh back to normal si Mrs. At pinauwi namin si Yaya Flora dahil tulad ng dati hands-on na ulit sa bahay si Mrs. Wala naman akong masama at pasaling na narinig kay Yaya Flora. Maliban sa bago sa tuluyang sumakay ng barko, ay sinabi niya sa akin na hindi siya nagsisising sa akin niya ibinigay At nanghihinayang pa dahil hindi na naulit at nagawa ng maayos. Bagamat walang sabit pero wala naman akong dahilan para ulit-ulitin ang isang bagay na alam kong mali. At alam ko na lahat ng bagay lalo na ang mali ay merong hangganan. At para sa akin, si Mrs. pa rin ang numero uno. Bad yun. Huwag niyong gagayahin kung wala kayong yaya o katulong sa bahay niyo. Joke. Peace.